Lusot na sa Senate Committee level ang panukalang gawing legal ang divorce sa Pilipinas. Pero wala pa man sa plenaryo, nagpahayag na ng agam-agam ang ilang mambabatas sa Senate Bill na layong ipawalang bisa ang kasal. May report si Daniel Manalastas.
Tinitimbang pa ng mga senador ang panukalang dissolution of marriage na mas kilala bilang Divorce Bill. Kung si Senate Majority Leader Joel Villanueva ang tatanungin, isang malaking no sa kanya ang divorce. Pero bukas siya na gawing mas accessible ang annulment, lalo na para sa mga mahihirap. Bagamat hindi pa raw nagbabago ang personal niyang pananaw sa pagtutol sa panukala, nauunawaan niyang mayroong mga pagsasama, lalo na ang mga nauuwi sa karahasan na dapat nang wakasan. At dito na raw papasok ang annulment at deklarasyon ng nullity ng kasal. Mas nararapat daw na padaliin ang proseso at accessible para sa lahat. Para naman kay Senator JV Ejercito, dapat timbangin ang benepisyo at konsekwensya ito.
We weigh the pros and cons, hindi pa naman ito botohan with finality with regards to the bill.
Batid ng senador na dahil isang Kristiyanong bansa ang Pilipinas, mahirap talagang desisyonan ang panukalang ito. Pero sa huli,
The bottom line is people have ano, don't deserve to be miserable, di ba? Gusto naman natin maging masaya lang eh. So, if it's irreparable, irreconcilable, then I guess we have to give people second chances on their lives.
lusot na sa Senate Panel ang panukalang dissolution of marriage. Pero mahaba-haba pa ang lakbayin nito dahil inaasahang mainit pa itong pagdedebatihan sa plenaryo. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.